Annyeonghaseyo, uh, mapagpalang araw po ng Sunday mga kababayan. Uh, linggo po ngayon pero nagtatrabaho po tayo ngayon. Wala po akong day off. Uh, nakakamiss no. Ngayon araw ng linggo, pag nasa Pilipinas ka, uh, sabay mo yung pamilya mo, nagsisimba kayo ngayon, sabay kayo nag-worship sa Panginoon. Ang saya no. Tapos after church, uh, gumala kayo sa plaza, kakain sa labas, Uh, gala kayo sa mall, kasama mo yung mga anak mo. Nakikita mo yung anak mo na masaya, uh, nayayakap mo. Nakakamiss pag ganun. Uh, sabay kayong kumain. At least kahit mahirap, kasama mo yung pamilya mo. Pero dito sa abroad, ngayon, araw ng linggo, nagtatrabaho ka, uh, tinitiis mo yung pagod para maibigay mo yung uh, magandang future sa pamilya mo. Pero bakit gano'n no? Kahit nagtatrabaho ka dito, sapat naman yung kinikita mo, meron pa rin yung kulang, parang hindi buo yung kaligayahan mo. Pero ito na nga siguro yung landas na uh, tatanggapin natin no, kasi isang O F W, hindi basta-basta mga amigo. Uh, tanggapin natin kung ano yung landas na binigay sa atin ng Panginoon no. Pero alam naman natin na yung pagsusumikap natin dito sa abroad ay ang kapalit yung mabigyan ng magandang future ang ating mga anak, ang ating pamilya no. So proud po ako sa mga O F W dyan na nagtatrabaho uh, ng maayos. Uh, shout out po. Uh, tiis-tiis lang kasi alam naman natin na ang buhay dito sa abroad hindi basta-basta. Uh, lakas ng loob at matibay na pangangatawan. At saka ako kahit magpa five years na ngayong December, ngayong taon, andun pa rin yung stress no, yung, yung homesick. Kahit matagal na, kahit naka-adjust-adjust na sa work. Kasi hindi mo maiwasan talaga dito yung homesick. Kaya advice ko sa mga tao dyan na nagbabalak pa lang na mag-abroad, na iiwan ang pamilya, napakalaking desisyon po sa buhay ang pagiging isang O F W. Ah, ngayon lang po ako nakaranas ng ganito no. First time magiging O F W, kaya sisikapin lang by next year September tapos na yung kontrata ko, kaya tiis-tiis tiis-tiis lang mga kababayan no. So nakapag-rest ako ngayon kasi nakapag-break ako no. Ah, tiis-tiis lang. Ah, kayo dyan nasa Pilipinas, ah, saludo rin ako sa inyo no, kahit ano pa yung trabaho na ah, pinagkakaabalahan nyo ngayon. Ah, kahit ano pa yan, basta sa legal na pamamaraan, ah, saludo po ako sa inyo no. So mag-iingat po tayong lahat. Ah, ganun talaga yung buhay O F W. Ah, walang pahinga. Ah, laban lang. God bless.